May hamon ako sa inyo. Para sa isang samahan. Hahalikan nyo ang mga kasama nyo. Handa na ba kayong maghirap? Para sa isang samahan? Isang grupo? Handa na ba kayo?
Yes, Master!
Buti, nagkaintindihan tayo. Sige, talikod. Tuwad.
Patay, paano to? Pinatuwad na tayo ni Master. Baka lubutin tayo nito.
Ano kayang gawin ni Master? Bakit pinatuwad kami?
Mike, ano to? Bakit pinatuwad tayo ni Master? Ano kang gawin ni Master sa atin?
Di ko alam.
Sige, susubukan ko kayo kung gaano katigas sa inyong mga katawan. Sige. Ah, talagang matitigas. Tigas talaga. Matibay ah. Sige, handa na ba kayo?
Yes, Master!
Handa na ba kayo?
Yes, Master!
Sige, subukan natin. Sige, tayo uli.
Ano ba tong napasukan ko? Parang delikado.
Parang delikado ang buhay ko dito ah.
Tol, tol, nandyan pa ba kayo?
Tol, nandito pa ako.
Ano kayang gagawin ni Master sa atin ngayon?
Hindi ko alam, tol.
Harap! Yan! Yan ang hinahanap natin dito. Matigas. At saka, masigla. Ano? Handa na ba kayo?
Yes, Master!
Yan ang hinahanap natin dito sa isang samahan na grupo. Matigas ang katawan. At saka, matigas ang mga kamay. Sige. Anong pangalan mo?
Ako si Natoy!
Ikaw.
Ako si Matsuke!
Ikaw.
Ako si Mike!
Ikaw.
Ako si Paeng!
Ikaw.
Onyeng, Master!
Okay. Okay. Sa pangalan pa lang ay matitigas na. Alam ko, sa susunod na panahon ay matutunog ang mga pangalan niyo dito sa ating lugar. Handa na kayo?
Yes, Master!
Okay. Sige, may hamon ako sa inyo. Para sa isang samahan. Hahalikan niyo ang mga kasama niyo.
Okay, very good. Napatunayan nyo ang pagmamahal ng isang kasamahan sa inyong grupo. Ngayon, may huling akong itatanong sa inyo. Okay, handa na ba kayo?
Yes, Master!
Ikaw, anong dahilan bakit ka sumanib sa isang kasamahan?
Kaya ako sumali sa grupo, Master, para may kasama ako magdukot ng manok.
Okay, very good. Ikaw, anong dahilan bakit ka sumama sa isang grupo?
Para may kasama ako sa pagtanim sa aming bukid, sir. Gago.
Okay, very good. Ikaw, anong dahilan bakit ka sumama sa ating samahan?
Sumali ako, Master, para may kasama ako sa bukid. Master, manghagot, Master.
Baliw ka yata eh.
Okay, very good. Ikaw, anong dahilan bakit ka sumama sa ating samahan ng grupo?
Sumali ako, Master, para may kasama ako malibang, Master.
Okay, very good. Ikaw, anong dahilan bakit ka sumama sa ating grupo at samahan?
Pumasok ako, Master, para may kasama ako magpatuloy, Master.
Okay, very good, very good. Okay, dahil sa inyong sinasabi, ay pasado na kayo sa ating samahan ng grupo. Sige, tanggalin nyo ang inyong mga takip sa mukha. Okay, welcome. Pasok na kayo sa ating samahan. Okay, welcome. Pasok na kayo sa ating samahan.
Salamat, sir.
Okay, welcome. Pasok na kayo sa ating samahan.
Salamat, sir.
Welcome. Pasado na kayo sa ating samahan.
Salamat, Master.
Welcome. Pasado na kayo sa ating samahan.
Thank you, Master.
Sige.